Hello guys! Sa video ito guys, no, isi-share ko na naman sa inyo guys kung ANO ANO nga ba yung mga kakayahan or abilities ng mga witch guys para sila ay makapamerwisyo sila sa mga God believers na tulad natin or mga Christian guys. Ano nga ba yung mga posible nilang gawin sa inyo guys. Kaya ko siya i-share sa inyo guys para magkaroon kayo ng kaalaman, makatulong ako sa inyo guys. Kasi ako talaga guys, nako, itong mga no, ilang years na siguro, 5 years ago na naka-experience ako, 5 years or 6 years ago guys, mula nung naka-experience talaga ako ng mga witchcraft na to guys, mula nung nakasalamuha ko yung mga witch na to guys, talagang alam ko talaga sa sarili ko na may purpose si God kung bakit hinayaan niya na ma-experience ko, makasalamuha ko itong mga witch na to at saka ma-experience ko yung iba't ibang klase ng witchcraft guys, para siguro ay makapagbigay awareness ako sa inyo or makatulong ako guys sa mga katulad ko din na dumadanas ng mga witchcraft. Kaya guys, kaya i-share ko siya sa inyo, no? Kasi mahirap na guys nang wala tayong kaalaman regarding sa mga bagay na to, kasi tulad ng sinabi ko, ang witch ay totoo sila, ang witchcraft ay real sila guys. Totoo talaga yung witchcraft guys. At saka delikado pa naman kung kayo ay ginamitan ng witchcraft at kayo ay wala kayong protection guys, hindi kayo mahilig magdasal, wala kayong pananampalataya sa Diyos, yung wala ba kayong wala kayong personal na connection kay God, wala kayong intimate relationship kay God guys. Tatalab sa inyo yung witchcraft guys. Maniniwala kayo kapag wala kayong protection galing kay God kasi hindi kayo mga God believers. Kaya isi-share ko siya sa inyo guys, no? Ano nga ba yung mga kakayahan nila guys, pwede nilang gawin guys para kayo ay para mapahamak kayo guys or makapinsala sila sa inyo. Unang-una no, gumagamit yan sila guys ng telekinesis. Ano nga ba yung telekinesis na to? Ito yung guys, may kakayahan sila guys na paggalawin yung isang bagay. Halimbawa guys, no, may gusto silang pagalawin or palutangin na bagay, kayang-kaya nilang gawin yan. Gamit lang nila yung psychic ability nila, psychic power nila, or yung isip nila guys. Isip lang ang pinapagalaw nila, ang ginagamit nila guys, na namamanipula na nila yung isang bagay. Pwede nilang palutangin, pwede nilang pagalawin. Ikwento ko lang yung nangyari sa akin noon. Dati kasi nagluto ako ng isang gabi no, nagluto ako ng kakanin. May mga naluto na ako mga paninda ko. Nilagay ko siya sa, kasi may kitchen organizer ako, yung mga displayhan ng aking mga gamit sa kusina ba. Tapos yung aking kakanin na paninda, nilagay ko doon sa medyo baba nung kitchen organizer. Mamaya-maya nagulat na lang ako, May tumunog. Ayun pala, yung aking may lagayan akong nahulog na maayos naman yung pagka-plaster, hindi naman siya nakatabingi, as in talagang ayos na ayos yung pagka-plaster niya doon sa kitchen organizer ko. Pero nalaglag siya. Tapos ang resulta, tumama siya doon sa kakanin ko, na-damage yung aking kakanin. Tapos minsan naman, nangyari din sa akin, nagluluto ako ng kakanin, yung steamer, nagsishake siya. Eh wala naman akong kasama sa bahay, ako lang mag-isa at hindi naman umuuga yung aking lutuan para mag-shake yung ano, di ba? Nag-shake talaga siya, as in doon talaga nalaman ko na may kakaibang gumalaw talaga. At saka, minsan din, experience ko din, naglako ako, yung dinaanan kong puno ng sampalok, nag-shake siya guys, as in, yung mga sanga niya guys, nag-shake siya, gumalaw talaga yung mga sanga, parang sobrang lakas ng hangin. Eh, wala namang hangin na malakas. Yung puno lang talaga ang gumalaw, tapos wala ring tao na ano, wala ring tao na gumalaw doon sa puno. Tapos ang resulta, naglaglagan yung mga bunga ng sampalok, no, na wala kang taong ano, makikitang gumalaw. Talagang alam mo talaga na may ano, supernatural siya na ano, na power na gumalaw doon sa puno na yun guys. Kung maka-experience kayo ng ganun guys, ano yan, sigurado yan na may witch na gumagamit ng telekinesis guys. Kaya be aware para ano, para hindi kayo ma-confuse. At saka guys, ito ding mga witch na to, no, ano guys, meron yan silang demonic mirror or di kaya yung crystal ball para guys ay mamonitor nila yung mga target nila na mga Christians or mga God believers. Minomonitor nila yan sa ano, sa bolang kristal nila guys. Nakikita nila kung ano yung ginagawa ng ano, ng mga ano nila, mga target nila na mga God believers guys. Para halimbawa may mga bagong ganap sa buhay ninyo, halimbawa kayo ay nagsusumika para ano, para kumita ng mas malaki or mag-level up, mag-increase yung inyong financial stability guys. Alam ng mga witch yan, kaya ang gagawin nila guys, gagawa sila ng paraan para i-stop kayo guys, para wala kayong marating, para hindi kayo umasenso, kasi yun nga ang purpose nila na ano, hindi nila hinahayaan na yung mga God believers ay magtagumpay sa buhay. Kaya ano guys, kaya nasasabotahe yung ano nyo, yung pinagkakakitaan nyo, kung ano man yung hanap buhay ninyo guys, kasi nga yung mga witch na to, nagmumonitor sila sa pamamagitan ng kanilang bolang kristal or kanilang demonic mirror. Meron silang ganun guys na kakayahan. At saka itong mga witch na to guys, ito sila ay ano, may mga radar sila guys. Halimbawa ano no, pinag-uusapan nyo sila guys, alam nila yan kasi nga may radar sila. Halimbawa may nagpaplano ng masama sa kanila, may nagsasalita ng masama sa kanila, alam nila yan, may radar sila. Maniwala kayo sa akin, alam niyo kung bakit nangyari, na experience ko na yan, no? Minsan, nung nag-online selling pa ako, nag-deliver ako ng product kasi may nag-order sa akin. Pagdating ko doon sa ano niya, sa bahay niya, wala siya kasi nga nasa outing daw sila. Sabi niya, iwanan ko na lang daw sa nanay niya, tapos balikan ko na lang daw yung bayad kasi nga wala sila sa bahay. Pumayag naman ako. So ngayon, nung balikan ko siya, Ang resulta guys, ano, wala siya sa bahay nila. Tapos ang sabi ng kapitbahay, umalis daw, kakaalis lang daw, mga ilang minuto lang bago ako dumating, ano, na umalis daw. Tapos pangalawang balik ko, pangatlong balik ko, pang-apat na balik ko, ganun palagi yung nangyayari. Kaya naisip ko tuloy na parang ano, parang alam niya, parang may radar siya, alam niya na parating ako, na sisingilin ko siya. Kaya tuwing punta ko talaga sa bahay nila, wala siya. Tapos hanggang sa nagsawa na siguro siya ng kakatago sa akin, nagpakita din siya nung bandang huli, nakapagbayad din. Pero pinahirapan niya ako ng kabalik-balik sa bahay nila sa ganong halaga lang ng utang niya, o di ba? Tapos guys, ano, ito ding mga witch na to, no? Kaya nilang ano guys, mag-transform into animals. Kasi nga may mga ano sila, black magic silang ginagamit guys. Yung human body nila kaya nilang i-transform into animals. Halimbawa, gusto nilang mag-transform into dogs, cats, mga frogs man yan, wolves, kaya nila yan guys. Kung anong gusto nilang animal yung ano, gusto nilang i-transform yung sarili nila kung anong animals man yung gusto nila. Kayang-kaya nila yang gawin guys. Katulad ng ano no, ng nangyari sa akin guys no. Ano, noong nag-online selling pa ako, ang dami talagang mag-aano ako guys, magtawag dito, magpo-post ako doon sa labas sa terrace ko, gabi na, ako lang mag-isa, mga tulog na yung mga kapitbahay. Iba't ibang uri ng ano, ng mga hayop yung nakikita ko. Minsan may nakita akong ano, may nakita akong palaka na pagtingin ko sa paa ko, may palaka na pala. Tapos minsan may ahas pa na maliit na sa paanan ko. Kung ano-ano lang yung nakikita ko doon sa ano, ayun pala, hindi ko naman kasi alam dati na kaya pala nilang mag-transform ng gano'n. Tapos minsan din, sa ano naman, doon naman sa bahay na tinirhan ko nung nasa probinsya pa ako guys, no. Yung bahay guys, as in talagang gated siya. Mayroon mang awang maliit lang, talagang nakapalibot yung pader, no. May grahe siya, nakapalibot yung pader. Magtaka ka kasi yung maliit na pusa, nakakaakyat siya doon sa awang ng gate. Ang taas nung awang ng gate, tapos yung pusa, parang bagong panganak pa lang yung pusa. Ano pa lang, parang hindi ko alam kung may isang buwan na yun. Basta maliit pa yung pusa guys, nakakaakyat siya sa ano ko, sa gate ko, natatalon niya yung gate kong mataas na mataas, tapos pumapasok siya doon sa loob ng bahay ko. At minsan din nagulat ako, nagising ako isang umaga, no, tulad ng sinabi ko, na ano, na gated yung bahay, wala talaga, may awang na maliit, tinakpan ko na rin noong nakakapasok yung pusa, tinakpan ko na rin. Nagulat ako pagising ko yung dustpan ko sa garahe, ano siya guys, puno ng ano, ng pupo. Hindi ko alam kung pupo ng aso, pupo ng hayop, pero mukha naman siyang hindi pupo ng tao, mukhang pupo talaga siya ng hayop. Nagulat ako paano nakapasok yung hayop na wala namang madaanan dahil lahat ng mga butas, ano, tinakpan ko na, saan dumaan, o diba? Doon palang magulat kayo guys talaga. At saka minsan din na experience ko, no, Naghanap ako ng paupahang bahay, may tiningnan ako doon sa isang lugar, may tiningnan ako guys, pagdating ko doon sa bahay, may nagiinuman mga lalaki, ang dami nila guys, nagiinuman sila. Tapos sinalubong ako ng aso, may sumalubong sa akin ng aso, tapos pag ano no, pagsalubong na pagsalubong sa akin ng aso, inamoy-amoy niya yung harap ko talaga, as in. Parang hindi siya normal na aso. Alam mo yung parang tao na hayok na hayok sa laman. Ganun talaga ang feeling ko doon sa aso na sumalubong sa akin tapos inamoy-amoy yung harapan ko, para talagang hindi siya normal na hayop lang. Kasi kung aso yun, hindi ganun ang asta ng aso. Talagang doon pa lang naisip ko na may kakaiba talaga doon sa aso na. Tsaka guys, itong mga witch na to, kaya nila yang magmanipula ng electronics. Katulad na nangyari sa akin, no? Minsan, tumawid ako sa pedestrian lane. Di ba sa pedestrian lane, mayroon niyang stoplight. Siyempre guys, nag-go na kasi nag-stop na yung ano sa yung mga sasakyan. Ano na, time na ng mga tao para tumawid. Di tumawid kami. Ang dami-dami namin tumawid. Nasa kalagitnaan kami ng kalsada, no, nagbago yung ilaw noong ano stoplight. Halimbawa, naka-green siya, bigla siyang nag-red, o di ba? Doon pa lang guys, malalaman mo talaga na ano, kagagawan talaga ng witch yung mga ganun. Witchcraft yun guys. Sila lang yung may kakayahan na magmanipula ng mga ano na yan, mga electronics na yan. Tapos guys, ito ding mga witch na to, kaya nilang maging invisible. Kasi nangyari yan sa akin kasi nga tulad ng sinabi ko, mayroon yan silang ano, may black magic yan silang ginagamit. Minsan, ano yon, palabas ako ng gate, yung ano kasi yung bahay na tinitirhan ko, may guard siya sa gate. Hinanap ko yung guard kasi magde-deliver ako noon kasi nag-iiwan kasi kami ng ID, tapos ano, hinanap ko yung guard, hindi ko makita yung guard. Wala talaga, as in walang guard. Imposible naman na iwanan ng guard yung pwesto niya. Pero hindi ko talaga siya nakita, kaya lumabas na ako. Pero pagkalabas ko ng gate, lumingon ako pero nakatalikod ako. Ang paglingon ko ba, nakatalikod ako, inikot ko lang yung ulo ko. Nakita ko siya sa may upuan, nakaupo lang pala siya sa upuan. O doon pa lang, di ba? Doon pa lang, malaman mo na talaga na kaya nilang maging invisible kasi nung nakaharap ako, hindi ko talaga siya nakita, as in, wala talagang tao. Noong pagkalabas ko na lumingon ako, ulo ko lang yung inikot ko, pero yung katawan ko nakatalikod, doon ko siya nakita. So doon pa lang, di ba, malaman mo talaga na kayang-kaya nilang gawing invisible yung sarili nila na hindi sila nakikita ng tao. At saka guys, itong mga witch na to, may kakayahan din silang pumasok sa mga bahay nyo nang hindi na dumadaan sa pintuan. Kaya kahit anong lock nyo sa pinto nyo guys, kaya nilang dumaan, tumagos sa pader yan. Maniwala kayo sa akin, no? Kasi na-experience ko yan.
Noong nasa probinsya ako, bagong lipat lang ako noon, yung bahay na nilipatan ko, under construction siya. So mayroong ano doon, mayroong trabahante doon, nakapag-uwian na, kasi bagong lipat lang ako, hindi ko pa kabisado yung daan, hindi ko pa kabisado yung lugar kasi as in ano pa, araw pa lang yun ng paglipat ko. Nakita ko siyang dumaan doon sa ano, dire-diretso lang siya sa pader. Doon ang ano niya, tumbok niya, pauwi na siya noon. Kaya nung namalengke ako, sinundan ko yung daan na ano, sinundan ko yung dinaanan niya. Akala ko naman may daan. Tapos pagdating ko sa dead end, wala naman palang daanan doon. Doon ako nagtaka, sabi ko, saan kaya siya lumusot, no? Bakit kaya ano? Bakit kaya dito siya humaharap kapag umuuwi na siya? Eh wala namang daanan dahil napaligiran ng mga pader. As in talagang walang daanan. Iba yung daanan. Talagang ano, talagang doon palang magtaka ka kung ano meron sa kanila. Bakit dire-diretso sila pag-uwian na, dire-diretso sila doon sa pader. Tapos din, minsan naman yung sinabi kong ano, pag-uwian na nagdire-diretso sa pader, nasa bahay ko siya kasi nakikape siya. Pero sa terrace lang naman, sa terrace lang siya nagkakape kasi may terrace yung bahay. Pero yung kwarto maliit lang. Tapos kinausap niya ako. Hindi ko alam na kung may pagnanasa ba siya sa akin kasi minsan talagang tinanong niya ako, sabi niya kung pwede daw ba siyang matulog sa bahay ko. Tapos sabi ko, siyempre nagulat ako, sabi ko hindi ko kasi inaasahan na ano, na sasabihin niya yun sa akin kasi ang ano ko sa kanya wala namang mali siya kasi may edad na siya. Parang siyempre kapitbahay, nagkakape ako, pumunta siya sa bahay, inalok ko ng kape. Akala siguro niya na may gusto na ako sa kanya porket pinakape ko siya. Inalok niya ako na matutulog siya sa bahay ko. Siyempre humindi ako, sabi ko, ba't naman kayo matutulog sa bahay niyo? Diba nakita niyo naman na mag-isa lang ako, anong purpose niyo? Bakit matutulog kayo? Di, umayaw ako. Mamaya-maya sabi niya, pwede ba akong pumasok sa bahay mo? Kasi nakabukas naman yung pintuan. Di sabi, hinayaan ko lang siya. Sabi ko, bakit? Sabi niya, may titingnan lang daw siya. Kasi siya naman ang gumawa nung akala ko naman may titingnan siya sa ginawa niya. Kasi sila yung gumawa dun sa bahay na yun eh. Under construction pa nga yung second floor, third floor eh. Di, hinayaan ko lang siya kasi akala ko mai-check siya. Pagdating niya sa loob, minamasdan ko lang siya. Inikot niya ng tingin yung buong pader ng bahay. Tapos doon ko naisip na para bang naghahanap siya ng daan kung may malusutan ba siya, kung pwede ba siyang pumasok sa bahay ko. Tapos, doon ko napatunayan na kaya pala talaga nilang dumaan sa pader no, nung nakapanood ako ng pelikula, ano siya, international movie siya. Tapos, ang istorya noong pelikula ay mga witch ang bida, mga witch sila. Tapos, nakita ko talaga doon yung mga kaya pala nila talagang dumaan sa pader na hindi na sila, nakakapasok sila sa isang bahay na hindi na sila dumadaan sa pintuan. At saka, doon ko nakita na kaya pala nilang magpalutang ng ano, ng bagay nga, telekinesis yung gamit nila, yung May ano doon eh, may eksena doon na nasa ano sila, nasa restaurant yata sila. Yung mga pagkain lumulutang lang, walang mga waitress, walang mga waiter. Lumulutang lang, as in telekinesis lang yung gamit nila. Kaya pala doon ko napatunayan na may kakayahan talaga yung mga witch na gawin yung mga bagay na sinasabi ko guys. At saka guys, no, ano, kaya din yan silang ano guys, mag-hypnotize. Diba? Tulad na gawan ko na ng video dati na halimbawa guys, nakipag-usap kayo sa isang witch. Kapag ano guys, ginamitan nila kayo ng kung hindi ko alam kung anong ginagamit nila para ma-hypnotize sila ng tao, ng makahypnotize sila ng isang tao, no? Kasi na-experience ko yan. Kapag may kausap ako na ano, na witch guys, habang tumatagal yung usapan, sumasakit ang ulo ko. Tapos para bang nawawala ako sa sarili ko, nagiging makalimutin ako to the point na nakakalimutan ko na guys yung halimbawa may binili ako, hindi ko na maalala, may sukli pa ako, hindi ko na maalala, tapos may gusto akong bilhin, hindi ko maalala. Na-experience ko yan noon, kaya nalaman ko na yung mga witch pala na to, kaya pala nilang ma-hypnotize ng tao. Parang pag tinitigan ka nila, parang gusto nilang pasukin yung utak mo para ano, para mawala ka sa sarili mo. Kaya kung may gusto man silang ipagawa sa'yo, may gusto man silang kunin sa'yo, makukuha nila kasi nga mawawala ka sa sarili mo guys, parang wala kang maalala kahit na anong gawin nila sa'yo, wala kang maalala. Yun ang purpose nila, kaya hinihipnotize nila yung kapwa nila. At saka kaya din nilang ano yan guys, no, baguhin yung itsura nila. Halimbawa, may kakilala kayo, no, tapos makita nyo, makasalubong nyo, iba ang itsura nila kaya hindi nyo ma-recognize na sila yon. Maraming beses na akong ano na naka-experience yan kasi nga nagtitinda ako, may mga suki na ako na ano, may mga suki na akong ano dati, yung dinadaanan ko lang sa bahay nila kasi pag may ano sila eh, may mga favorite silang mga paninda ko, sinasabihan nila ako na pag magtinda ako ng ganon, daanan ko sila, dalhan ko sila doon. Pag pumupunta ako sa bahay nila, may mga bagong mukha sa bahay nila, eh wala naman silang mga kasama. Sabi nila, dalawa lang daw silang mag-asawa doon, eh wala naman daw silang bisita. Wala kasi minsan nag-deliver ako, no, may sumalubong sa ay may ano, may nagbukas sa akin ng gate, iba yung itsura ng lalaki. Tapos nung ano, nung mga sumunod na araw, tinanong ko yung asawa niya kung sino yung bisita, may bisita ba sila nung ano, kasi nung nag-deliver ako may ibang, sabi niya wala naman daw silang bisita, as in dalawa lang sila nakatira doon. O di ba kaya nilang baguhin yung mga ano nila, yung itsura nila guys, may kakayahan silang gano'n. At saka ano din yan sila, mga shape shifter, kaya nilang baguhin yung mga shape ng object guys. Kahit anong mga bagay yan, kaya nilang baguhin yung shape. Minsan nga sa paninda ko, mga kakanin ko guys, nagbabago ang size ng mga kakanin ko. Halimbawa, nagtinda ako, ano, malalaki kasi pag gumawa ako ng ano no, mga kakanin, malalaki yung size ko kasi para hindi ako mahirapan ba na ano, yung sa pagluluto na ang tagal kasi mag-steam kapag maliliit yung paninda. Kaya ang ano talaga ang ginagawa ko, puro malakihan yan. Pero minsan talaga, nagugulat ako, nagbabago yung size ng paninda ko. No, lumiliit siya. Alam ko talagang ginamitan ng black magic para lumiit.
Parang ano ba, yung binabago yung shape. Talagang ano pala, napatunayan ko na may kakayahan pala ang mga witch na gawin yung mga ganong bagay guys. Kaya kayo guys, no, maging ano kayo guys, maging aware kayo kasi kung hindi kayo aware, no, ano guys, magtataka talaga kayo guys, malilito kayo guys kung ano yung mga nangyayari sa inyo na baka mamaya ano pa, maging dahilan pa para ano, mabaliw kayo sa dami ng mga ano talaga, mga supernatural na mangyayari sa inyo kapag ang na-encounter nyo ay mga witch na tao guys. Naku, napakahirap, napakadelikado kasi ako nga nung nag-start talaga ako na nag-umpisa na nakasalamuha ko sila guys, no, wala akong kaalam-alam. Akala ko kung anong nangyayari sa akin guys. Akala ko talaga kung napano na ako, ano bang nangyayari sa akin, parang nasa ibang mundo na ako, nasa ibang planeta na ako, bakit ganito yung mga nangyayari sa buhay ko? Nung wala pa akong kaalam-alam na inaatake na pala ako ng mga witch na to. Kaya ko siya sinishare sa inyo, no? Kasi gusto kong makatulong sa inyo para yung naranasan ko, hindi nyo na maranasan guys. Kaya sana, no, maging aware kayo, be knowledgeable para ay hindi tayo maloko ng kapwa natin, no? Para hindi tayo mapagsamantalahan ng kapwa natin, para ay kahit papaano ay may kaalaman din tayo guys regarding sa mga spiritual na pangyayari sa buhay natin, mga spiritual na bagay guys. Halimbawa pala naka-experience kayo ng mga ganun guys na nakaka-experience kayo ng mga witchcraft, no, or pang-aatake ng mga witch sa inyo, no. Ay, i-share ko sa inyo kung ano yung ginawa ko guys, kung bakit hanggang ngayon nakaka-survive pa rin ako sa mga atake ng mga witch na yan. Katulad sa akin guys, ano guys, no, ano lang, maging ano lang kayo guys, born again, maging true Christian ba, yung may mahigpit na pananampalataya kay God, tapos magtiwala kayo kay Jesus Christ bilang Savior nyo, magtiwala kayo na si Jesus Christ is Lord. Kasi ako siguro guys, kaya yung witchcraft na ginagawa sa akin guys, ginagamit sa akin ng mga witch na yan, no, hindi na siya ganun tumatalab sa akin kasi ako ganun talaga, naniniwala ako na Jesus is my Savior talaga. Tapos nagtiwala talaga ako kay Jesus Christ na kaya niya talaga akong protektahan regarding sa mga witchcraft na yan. Tapos kasi naniniwala ako na si Jesus Christ ay mas malakas, mas makapangyarihan kaysa mga kaaway ko. Kaya siguro na hindi tumatalab sa akin yung mga spells, no, yung mga black magic na ginagamit sa akin ng mga witch na to. At saka guys, i-apply nyo tulad ng sinabi ko, i-apply nyo sa sarili nyo yung armor of God. Ano nga ba yung mga armor of God na yon? Yun yung truth, di ba, katotohanan. Tapos righteousness, yung lumakad kayo sa daan ng matuwid. Tapos peace, kailangan ano kayo guys, may katahimikan ba ang buhay nyo? At saka salvation, Tapos ano, yung meron ding prayers, words of God, ano pa ba yung, basta yung armor of God, eh, ano niyo na lang yan sa Bible guys, kung ano pa yung mga ibang armor of God kasi nakalimutan ko. Tapos ano, syempre prayer guys, mag-pray, mag-pray, mag-pray kasi yun talaga ang ano, makakasave sa atin yung prayer natin. Talagang ano, malaking bagay talaga na mapag-pray tayong tao, no? Tsaka syempre, ano, para ma-deliver kayo sa ganun. Halimbawa man na may umaataking mga witch sa inyo, mga may witchcraft na ano, ginagawa sa inyo yung mga witch guys, ano, i-deliver nyo yung sarili nyo guys, ano, yung warfare prayer guys, tulad na sinabi ko, maraming warfare prayer sa YouTube, maraming nag-upload niyan. Mag-pray kayo sa mga, makipag-pray kayo sa mga evangelist or mga prophets man yang nagpi-pray ng spiritual warfare. Mag-interact kayo sa mga prayers nila guys, kasi yun ang ginawa ko noon, kaya na-deliver ako sa mga witchcraft na to. Kaya ano, na-deliver ko yung sarili ko dahil nga sa ganon, nakikipag-pray ako sa kanila. Prayer, words of God, mahigpit na pananampalataya kay God, tapos ano, tapos magtiwala kayo kay Jesus Christ na siya yung Savior natin. Sigurado masave kayo, walang witchcraft, walang spells, walang black magic na tatalab sa inyo. Maniwala kayo kasi yan lang naman ang ginagawa ko, wala nang iba guys. Yan lang naman talaga yung aking ano, protection para yung mga witchcraft na yan ay hindi tumalab sa akin. O tingnan nyo naman, hanggang ngayon nakakasurvive ako sa mga spells, mga black magic na naranasan ko dahil sa mga ginagawa ko na yan guys. Hanggang dito na lang guys yung aking video. Sana may natutunan kayo sa akin sa araw na ito. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye!